Ang totoo, hindi palaging kalayaan ang hatid ng katotohanan. Minsan, ito pa nga ang dahilan kung bakit ang mga tao sa paligid mo ay nagiging galit o mailap. Sa mata ng lipunan, ang pagiging totoo ay madalas na pinaparusahan, lalo na kung ang totoo mong pagkatao ay hindi umaayon sa mga inaasahang patakaran ng mundo. Ganito ang karaniwang karanasan ng isang lalaking Sigma. Isang taong tahimik ngunit matatag, lumalakad sa sariling landas kahit pa salungat ito sa agos ng karamihan. Natuklasan ng mga psychologist ang tinatawag na status incongruence, isang likas na pagkairita ng mga tao sa mga hindi sumusunod sa nakasanayang hierarchy ng lipunan. Sa madaling salita, kapag hindi ka nakikilaro sa mga laro ng mundo, hindi ka lang binabalewala, kundi nagiging target ka ng paghusga. At ang mga Sigma, hindi lang basta hindi nakikilaro, binabago nila ang mismong laro at pagkatapos ay umaalis. Nakakatawa kung iisipin, gustong-gusto nating sabihin na pinahahalagahan natin ang kalayaan, pero sa totoo lang, ginagantimpalaan ng lipunan ang pagsunod, hindi ang pagiging malaya. Kaya kapag may isang taong tulad ng Sigma na namumuhay ayon sa sarili niyang tuntunin, nagiging buhay siyang paalala ng mga bagay na gusto rin sana ng iba, pero wala silang lakas ng loob na sundan. Doon, nagsisimula ang galit, inggit, at kung minsan tahimik na poot. Hindi naman gustong manggulo ng isang Sigma, hindi siya humihingi ng atensyon o tagasunod. Wala siyang layuning pasikatin ang sarili. Ngunit sa hindi sinasadyang paraan, ang mismong katahimikan at independensya niya ang nakakasakit sa mga marurupok na ego. Sa bawat yapak niya, tila may salamin siyang dala. Isang salamin na ayaw tingnan ng marami dahil ipinapakita nito kung gaano sila kaalipin sa mga sistemang inaakala nilang sila ang may kontrol. Karamihan sa mga tao, pinaniniwalaan na sila'y malaya. Malaya raw mamili, mamuhay, at mangarap. Pero sa ilalim ng lahat ng iyon, nakatali sila. Sa opinyon ng iba, sa trabaho, sa takot na husgahan, sa pangangailangan ng pag-apruba. Ang Sigma, sa kabilang banda, ay hindi pinapatakbo ng mga tanikala, hindi siya umaakyat sa hagdan ng iba, at hindi siya nagmakaawa para mapabilang. Sa ganitong paraan, hindi siya pagmamay-ari ng kahit sino, at iyon mismo ang dahilan kung bakit siya kinatatakutan. Kapag nakita ng tao ang isang Sigma na tumalikod sa mga bagay na sila'y alipin, posisyon, relasyon, prestihiyo, parang sinasampal sila ng realidad. Paano niya nagagawa iyon? Bakit parang madali lang sa kanya? Sa bawat sandaling hindi siya nagpapaliwanag, sa bawat desisyong hindi niya kailangan ng palakpakan, pinapaalala niya sa mga tao kung gaano sila kalayo sa pagiging malaya.
Ang totoo, hindi galit ang mundo sa Sigma dahil sa kung sino siya. Galit ito dahil sa kung ano ang kanyang ibinubunyag. Ipinapakita niya na posible pala ang kalayaan, ngunit may kapalit, ang kaginhawahan ng pagiging kabilang. At dahil hindi kayang harapin ng marami ang katotohanang ito, mas madaling tawagin siyang mayabang, malamig o detached. Mas madaling husgahan kaysa aminin na sila mismo ang nakakadena. Ngunit naroon ang kakaibang lakas ng Sigma. Hindi niya kailangang ipaliwanag ang sarili. Hindi niya kailangang magpanggap para magustuhan. Ang kanyang halaga ay hindi nakasalalay sa opinyon ng iba. At dahil dito, napipilitan ang mga tao na harapin ang sarili nilang kawalan ng kumpiyansa. Habang ang iba ay nagpapakita ng kasinungalingang kumpiyansa sa pamamagitan ng ingay, siya'y tahimik na nananatiling matatag at iyon ang tunay na dahilan kung bakit hindi nila siya matiis. Para sa Sigma, ang katahimikan ay hindi takas, ito ay kapayapaan. Habang ang karamihan ay nauubos sa kalungkutan, siya ay lumalakas dito. Habang ang iba ay natatakot sa sarili nilang pag-iisa, siya ay nakikilala ang sarili sa kalaliman ng kanyang katahimikan. Kaya sa mga taong hindi kayang tiisin ang sarili nilang mga iniisip, nagmumukha siyang kakaiba o mas masakit pa, isang paalala ng kung ano ang wala sa kanila. Hindi rin siya sumusunod sa panuntunan ng pagsasakripisyo para sa tinatawag na katapatan. Sa isang mundong pinahahalagahan ang labis na pagbigay bilang tanda ng pagmamahal, tumatanggi siyang malunod sa pagod para lang patunayan ang kanyang halaga. Hindi niya binibili ang pag-aproba gamit ang sariling kapayapaan. Kapag siya'y tumulong, ginagawa niya ito dahil gusto niya, hindi dahil kailangan. Sa ganitong paraan, ang kanyang katapatan ay totoo at iyon ang dahilan kung bakit ito nakakabahala para sa mga taong umaasa sa pakitang loob. Kapag ang iba ay nag-aagawan sa kompetisyon, tahimik lang siyang nakatayo. Hindi dahil mahina siya, kundi dahil hindi niya kailangang patunayan na siya'y malakas. At sa hindi niya paglahok, nababasag ang mga ego na nabubuhay sa paghahambog. Ang mga lalaking sanay na sukatin ang halaga base sa tagumpay ay natutunaw sa harap ng taong hindi kailangang manalo para maging buo. Hindi siya madaling kontrolin at iyon ang pinakamalaking bangungot ng mga taong gustong mamuno. Hindi siya bumibigay sa guilt trips, hindi siya napipilit sa emosyonal na pangingikil. Ang kanyang kawalang interes ay hindi kawalan ng damdamin, kundi proteksyon laban sa mga taong gustong magdikta ng direksyon ng kanyang buhay.
Sa isang mundo ng manipulasyon, ang isang taong hindi mo kayang kontrolin ay isang banta. At sa huli, marahil ito ang pinakadiwa ng lahat. Ang Sigma ay tahimik na paalala na may ibang paraan para mabuhay. Hindi kailangan ng palakpakan para maramdaman ang halaga. Hindi kailangang makisigaw para mapansin, sapagkat ang tunay na kapangyarihan ay hindi palaging maingay, at ang tunay na kalayaan ay madalas maglakad ng mag-isa. 1. Hindi siya natatakot sa pag-iisa. Sa isang mundong sanay sa ingay at koneksyon, ang katahimikan ay madalas ituring na kakaiba. Para sa karamihan, ang pag-iisa ay parang hatol, isang bagay na kailangang takasan, punuin o takpan ng presensya ng iba. Ngunit para sa isang Sigma, ang pag-iisa ay hindi parusa, kundi pahinga. Hindi siya natatakot sa sariling anino at lalong hindi siya nangangailangan ng palakpakan para maramdaman ang halaga ng sarili. Habang ang iba ay takot mapag-isa dahil baka marinig nila ang mga iniisip na pilit nilang iniiwasan, ang Sigma ay tahimik na nauupo sa harap ng mga ito. Sa katahimikan, hindi siya nagtatago, nakikinig siya. At sa pakikinig, mas lalo niyang nakikilala ang sarili. Sa halip na punuin ang bawat sandali ng ingay, pinipili niyang unawain kung bakit may mga bagay na kailangang manatiling tahimik. May kakaibang uri ng lakas sa ganitong uri ng pag-iisa. Hindi ito yung lakas na nakikita sa entablado o naririnig sa mga talumpati. Ito yung lakas na dahan-dahang hinuhubog ng mga oras ng introspeksyon, ng mga sandaling walang pumapalakpak, walang nanonood at walang nagmamasid. Ang Sigma ay lumalakas hindi dahil sa dami ng taong nakapaligid sa kanya, kundi sa lalim ng kanyang pagkaunawa sa sarili. Kapag nakikita siya ng mga tao na mag-isa, madalas siyang napagkakamalang malamig o walang pakialam. Pero ang totoo, marunong lang siyang makinig sa tinig ng kanyang sariling kaluluwa, isang tunog na kadalasang natatabunan ng mga sigawan ng mundo. Hindi niya kailangan ng madaming kausap para maging payapa, sapagkat ang tunay na katahimikan ay hindi kawalan ng tao, kundi presensya ng sarili. Sa pag-iisa, natututo siyang kilalanin ang mga sugat na tinakpan ng tagumpay, ang mga pangarap na nilamon ng ingay, at ang mga damdaming matagal nang tinakbuhan ng marami.
Sa ganitong paraan, ang kalungkutan ay nagiging guro, at ang katahimikan ay nagiging kasangkapan ng paghilom. Hindi rin niya hinahayaang gamitin ng iba ang salitang lonely bilang insulto dahil para sa kanya, may malalim na pagkakaiba ang pagiging mag-isa sa pagiging malungkot. Ang kalungkutan ay kawalan ng koneksyon sa iba, pero ang pag-iisa ay pagkakaroon ng koneksyon sa sarili. At kapag natutunan mo iyon, wala nang sino mang makakaagaw ng iyong kapayapaan. Ito ang dahilan kung bakit kakaiba ang aura ng isang Sigma. Hindi niya kailangang sumigaw para mapansin. Ang mismong katahimikan niya ay nagsasalita. Sa bawat hakbang na malayo sa ingay, mas nagiging buo siya. At sa mundo kung saan karamihan ay hindi kayang mabuhay ng mag-isa, siya ang paalala na may kalayaang matatagpuan sa loob, hindi sa kumpirmasyon ng iba. Sa ang Sigma ay hindi tumatakas sa pag-iisa. Tinatanggap niya ito, niyayakap at ginagawang sandigan. Dahil sa pagitan ng mga hinga ng katahimikan, doon niya naririnig ang pinakamalalim na katotohanan. Ang tunay na kapayapaan ay hindi kailanman makikita sa iba, kundi sa sarili. Hindi siya naghahanap ng pag-aproba ng iba. Mula pagkabata, tinuruan tayong sukatin ang halaga ng sarili batay sa palakpak ng iba, sa grado, sa likes, sa papuri, sa mga salita ng pagkilala. Kaya't lumaki ang karamihan na laging nakatingin sa paligid, naghihintay ng kumpirmasyon na sapat sila. Ngunit ang Sigma, iba ang direksyon ng kanyang paningin, hindi palabas, kundi paloob. Sa kanya, ang pag-aproba ay hindi premyo kundi patibong. Kapag hinayaan mong kontrolin ng iba ang iyong halaga, ibinibigay mo rin sa kanila ang kapangyarihang wasakin ito. Kaya pinili niyang manahimik sa gitna ng ingay ng mundo, hindi dahil wala siyang opinyon, kundi dahil hindi niya kailangang patunayan ang sarili sa kahit kanino.